Sino ka? Anong ginagawa mo dito?
Ako si Vanessa. Kilala ko yung nanay mo. Tinulungan niya kasi yung kapatid ko eh.
Mabait talaga si Inay. Ako nga pala si Lira.
Mukhang tama yung sinabi ng nanay mo sa akin. Malubha na pala talaga yung sakit mo. Sorry ah.
Ikaw mag-sorry. Hindi mo naman kasalanan, di ba?
Lira, Iha, bakit ka napadaan?
Napadaan lang po ako. Pero mauuna na rin ako. Sige, Lira.
Nay, mabait ho siya. Magaan ho ang loob ko sa kanya.
Talagang dinalaw mo pa yung anak ng nurse, ha?
Ina ko, curious lang naman ako eh. Alam mo, magaan yung loob ko sa kanya.
Magaan? Mas magaan pa sa tunay mong kapatid?
Tama ka. Hindi nga ako nalulungkot na patay na si Angeline eh.
Baka ba naman? Gosh, alam mo, ayaw kita maging kapatid. Ang sama mo. Tsaka na nga, alis na ako.